Hello, kumusta na po ang aking mga kaibigan dyan? Shout out po sa mga kaibigan ko. Siya nga po pala guys, nagsisimula na po kami sa maliit na business, computer shop. Ayan, meron na pong dalawa.
Putang ina ka.
Dito po yan sa bahay namin. Maraming ano. Salamat po sa makakapanood nito. Ayan, meron na po kaming sinisimulang dalawang ano, computer.
Pangalan hindi masabi.
Ito po ay business ng aking anak at manugang. Ayan po. Say hey, hi.
Hey!
Hi pala.
Hey guys! Hey! Hello! Hey guys!
Okay, te.
Kamusta?
<laughs>
Kamusta kayo?
Ayan po, naglalaro po sila, dalawa.
Nandito nga lang
Salamat po. Nag-uumpisa po, um, nag-uumpisa na po kami sa aming maliit na ano, habang nandito sa bahay.
tableta sa sistema para
Wala naman pong ginagawa. <laughs> Pasensya na po kayo ha, madalang po ako mag-upload dito sa YouTube.
sa dilim yung nakikita
Ngayon po, maghuhugas muna po ako ng plato. Tapos magsasaing. Yung manugang ko pala ay nasa Saudi. Hindi ko po alam kung saan sa Saudi. Qatar po yata. Hindi po ako ano sure. Maghuhugas po ako ng plato.
hinahanap ka, nandito ka lang kanina. Putang ina talaga, oh, ano talaga yun?
Kumusta na po kayo? Shout out po pala sa aking mga kaibigan dyan, sa subscriber ko.
Parang akong nangihina habang usok lamang sa dilim yung nakikita. Di ko nga ka, nandito ko lang kanina.
Kay Dong Vlog, ang sipag-sipag pong mag-live ni Don Vlog.
Mag-isa sa kama simula nung umuwi ka.
Ni Dong Vlog. Napakasipag. Tsaka ni Rowena Tiranya. Napakasipag po nila. Ako po kasi hindi makapag-anong masyado.
Lalo na pag malakas ang amats ko, mahalaga pa sa akin sa'yo ng alaman mo.
Nahihiya-hiya pa ako.
Di ko na alam ba't ako ganito, tampo pa din hinahanap ko.
Maraming maraming salamat.
Lalo na pag malakas ang amats ko, mahalaga pa sa akin sa'yo ng alaman.
Ako po ay nagsisimula na sa trabaho.
Gusto ko pa din lagi tayong maayos pag di ko kasama, wala na yung balot, pag lungkot at saya, walang takot mai sa ting nakabalot.
Madalang. Hmm.
Lagi tayo maayos pag di ko kasama, wala na yung takot ng palulungkot at saya
Naghuhugas po ako ng plato.
nakabalot.
Maliit na ano. Kumusta na po kayo? Hindi ko po kayo mailabas sa labas kasi lagi pong ano dito. Busy ko sa ano, trabaho.
Hanggang sa sahig,
Alam nyo guys, yung trabaho ko, labandera po ako sa isang family. Ayaw po nilang magpa-video. Ayaw nilang video yung aking trabaho. Baka daw po may makakilala sa kanila.
hinahanap ka, nandito ka lang kami.
Samahan niyo po ako sa aking pagbablog, sa aking journey. <laughs> Journey ah.
Ayoko sa babae.
Sa aking journey.
Para sa lahat, para sa
Madalang akong mag-upload.
Something.
Gagayahin natin ang ating... Kasi minsan, nagsisimba. Hindi, nagsisimba po ako sa ano, Quiapo. Minsan, inaano ko si Coco Martin para makita doon. Hindi ko po nakikita si Coco Martin tsaka si John Estrada. Palipat-lipat daw sila. Hindi ko matsyempohan. Lagi po ako doon sa Quiapo. Dalawang beses po sa sa isang, ay sa ano, sa isang buwan. Kasi nga po may trabaho ko eh. Naglalabada po ako. Isa sa ano, isa sa Tanza, Tanza Cavite.
Never knew I could live like this.
Doon po ako nagwo-work.
Wish to wish talk about me, bye bye, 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 bye.
Eh, ayaw na akong payagan na anak ko, kaya nagtayo po yung anak ko at saka yung manugang ng pagkakaabalahan ko.
Never knew I think that happened.
Ayan po, oh.
What could I
<laughs>
Puro kayo na lang ah.
Bye bye, bye bye na. Bye bye, bye bye.
Sana magtagumpay sila sa business nila na yan. Magtuloy-tuloy. Dadagdagan po nila dalawa, dalawa, hanggang makabuo sila ng isang computer shop. Puro game. Okay. Salamat po sa aking maliit at mahiksing video. Nagpapaano lang po ako.
Life like this.
Nagpapa-update lang po sa aking YouTube. Uuwi po kami sa Bicol, October, October six. Uwi kami sa Bicol ng kapatid ko.
I'm
O sige po, salamat po.